Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maselan at mapanuri ang isipan, kung nasa trabaho, pag nasalita ay gagawin kahit mahirap na gawain, at tatapusin basta nasa legal na pamamaraan. Ang mata ay matalas para makaiwas sa mga problema, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain na gustong nagagawa para maayos na kalusugan ng pamilya, at laging hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-two, number five at number thirty. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masinop sa ginagawa kung nasa trabaho, at hindi basta nagpapahuli sa mga dapat na matapos masikpa, at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng trabaho, at may katapangan na kayang gawin pagkailangan, laging nagtatabi ng pera para may magagamit sa oras ng emergency, maaruga sa magulang at lalo na sa pamilya gusto ay maayos na pagkain ng mapanatiling malusog ang bawat katawan, maasahan sa trabaho at matapat, ayaw ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color white, number twenty-one, number eight at number nineteen. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigati ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali at madisiplina sa trabaho, sa tahanan gusto ay matahimik na araw, ayaw makakadinig ng pagmumura, kung sa pera ay hindi basta magpapautang dahil mas gusto na makaipon para sa pamilya, ayaw ng mga usapang may yabangan sa trabaho at ganoon din sa tahanan, may isang salita na ugali na gagawin pag nasabi, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number nineteen, number twenty-five at number forty. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maselan at masasabing matyaga, dahil nasa isipan ang maging matyaga ay kayang makagawa ng pag-unlad sa pamumuhay. Kung nasa trabaho ay maselan mas gusto magtrabaho ng mag-isa, ang kasipagan ay nagdadala ng good energy sa kanya, may kadalian magselos na mapag-isip ng gagawin, pag oras ng trabaho ay pokus sa mga ginagawa sa pangarap na makaunlad sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number fifteen, number nineteen at number forty-three. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho ay laging may isipang wise, masipag at masinop sa trabaho at ganoon din sa tahanan, nininigurado sa mga sinabi na dapat na gagawin, wala sa isipan na magselos, may tiwala sa minamahal, at laging inuuna ang naiipon na pera, ay para sa pamilya ng masayang makapamumuhay, hindi makukuha sa kinang ng pera, maingat sa mga gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-two, number nineteen at number thirty. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at mas gusto ang matahimik na araw kung nasa trabaho, matyaga ay laging dala para sa ikakaganda ng magagawa ng maayos, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, pag nasabi ay gagawin para makakuha ng respeto lagi sa mga kausap, sa pagkita ng ibang pera ay parehas ayaw ng may malalamangan na ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color yellow number seventeen, number nine at number thirty-four. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may matiyagang ugali kung nasa trabaho, na dapat na gagawin ng mapaunlad ang kabuhayan. Ang nasa isip kong magtitiyaga ay uunlad na makakapag-ipon pa ng maayos na pera, at hindi basta nagbibigay ng karunungan dahil isang kayaman para sa kanya. Madisiplina sa trabaho at may kontrol sa kanyang katapangan na ugali, hindi magpapautang kagad dahil kaya nagpapakahirap ay para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paggasta ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color gold number twenty-nine, at number eleven at number twenty-five. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may isipang matalino na wise at naninigurado sa mga sinabi. Kung nasa trabaho ay matahimik na araw, ang gusto sa paggawa at kung may nasabi ay gagawin, may mahabang pasensya na ugali para makaligtas sa sa problema, maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan at sa pagkain. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Wala sa isipan ang pagseselos ngayong araw, may tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue number nineteen, number twenty-four at number eleven. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maselan. Gusto ay maayos na mga gawain, at malinis ang isipan. Nang laging may good energy sa buhay, at kung magsasalita ay gagawin, at hindi nakikisuyo sa ibang tao lalo na sa pera, para walang babayarang utang na loob. At kung nasa trabaho ay masikap at laging inuuna ang dapat na matapos, ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng trabaho, at mas gusto ang mag-isa na gumagawa, maaruga sa pagkain ng pamilya at hindi basta umaayon sa mga dapat na gagawin, may sariling paniniwala. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa mga bituin.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan at may katipiran maglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white number thirty-one, number twenty at number fifteen. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mislan at mapanuri sa mga gagawin, at ayaw hanggat maaari kasama ang nagtatamad-tamaran, at kung nasa trabaho ay masaya ang pakiramdam dahil laging kikita ng pera para sa buhay at makakaipon pa, at may isang salita pag nasabi ay ginawawa para hindi makakuha ng kapintasan, ayaw ng mga usapang trismisan at tuksuhan ng pagmamahalan, oras na mag-umpisa ng gumawa ay ayaw na ng abala, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number ten, number thirty-four at number twenty-two. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masinop sa ginagawa at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng trabaho. Kung nasa trabaho ay mas gusto ang nag-iisa, para magawa ng maayos ang lahat, at ayaw makipag-usap kung mga kaiabangan ng usapan. Maingat sa pagsasalita ng pwedeng makasakit ng damdamin ng mga kasama, may katapangan ng ugali ngayong araw, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala maingat, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number twenty-six, number eight at number nineteen. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at mas gusto ang matahimik na araw na gumagawa, kung nasa trabaho ang laging iniisip ay para makagawa ng maayos, kaya ayaw ng mga bidahan nakapokus sa dapat na gagawin, at hindi basta gagawa ng pagtitiwala maingat, at sa pamilya gusto ay masayang mga usapan at walang pagmumura, Matyaga, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, may katapangan ang ugali na mapanuri na may pasensyang mahaba. Sa pagkita ng ibang pera ay parehas ayaw ng may malalamangan na ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number twenty-five, number forty at number eighteen.